May ano dito, oh. May palabas. Oo. Titignan ko, ay bukas na may shop shop. Oh, pero yung iba, ito sarado. Yung Casa de Diego. Kasi nga May one. Ito, may palabas dito. Ayan oh. Hindi, kagabi may eh, ano, may parang concert. Ayan oh, may palabas. Hindi, ayan, may concert, may palabas. Ayan oh. Hasta mañana, hindi na ako uuwi. Papagod lang ako. May isang stage dito, tapos dito naman sa kabila oh. Dahil tao. Kahapon may paano sila dito. Kanta, pero wala kaming tao. ten forty-two, ayan. Birthday of May. Full ano pa ako. Diyos ko, eleven to four, tapos six to nine. So, six to ten pala. Bawiin ko na ka lang sa ibang araw yung one hour. Wala pa sinabi. Mm, dahil tao, oh. Mainit pero mahangin. Maganda yung tempo, ah. Mamaya puno na ng tao to. Ayun. Mm-mm. Hindi katulad sa Manila, sobra. Ah, may ano ng, may booth ng Telemadrid. Ayan, oh. Ah, televise nila. Tas madaming ano, may dalawang, may dalawang screen. Tapos meron dito sa kabilang mas malaki na screen. Hmm. Ayan, nag- nag-ring bell na. Nagbaon na ako ng tinapay, saging. Saka dalawang saging. Antok na antok ko, sakit ng ulo ko. Sabi ni Pauli, Mami, bakit ka naka bukas yung ilaw mo? Oh, di ba makabukas yung ilaw? Di ba ako makatulog? <laughs> Sige na ma, bye-bye. Ayan, ito yung ano ng Telemadrid, ano ng channel, channel, channel. <laughs> Ayan, good morning. Ayan, antok, antok, antok pa ako <laughs> yung ilang oras ang tulog ko. Yung ano, holiday, pero ang trabaho ko is eleven to four and then six to nine or six to ten. Diba, ang saklap, kaya masakit ang ulo ko. Dito kami, oh, makita ko sa inyo yung ano, holiday hanggang holiday today and then tomorrow, holiday two days. Ayan, oh. Kahapon meron sila dito pa concert kagabi. Nilagay nila yung kahapon. So expect mo na yan, mas maraming tao yan mamaya. Kasi ngayon maaga pa eh. Mag eleven pa lang eh. Dito na tayo sa aking trabaho. Ito oh, kahapon. Kaya may nakalagay dyan. Kasi maaga pa kaya ano. Basta may naka ano dyan, tapos may concert concert sila, may pa-concert sila. So hanggang tomorrow ang, ang on dito. Ang holiday. May one and May two. Antok na antok ko, tingnan nyo. Ang weather ngayon, malamig. Tingnan yung weather is nine. Whole day fourteen. fourteen siya. Feels like seven degree. So ayan, mga sarado yung mga tindahan. Kami lang talaga naka-open. Tingnan nyo, sarado yung Real Madrid. Ayun sa amin naka-open, sarado to. Tingnan natin mga nakasarado. Ito, ito yung pinaka-shopping mall nila, yung El Corte Inglés. Naka-close yan kasi nga holiday. Itong Esfera, naka-close din to. Kaya hopefully, hopefully madaming benta ngayon. Sana nga. Yung, pero eleven to four ako, may break ako na two hours and then six to nine na naman. Pero feeling ko baka hindi na ako uuwi. Nagbaon na lang ako ng tinapay, saka saging, saka biscuit. Saka yung tiko. Ito sarado yung Esfera, tignan niyo. Sarado. Ikot tayo sa kabila. Onti pa tao niya kasi maaga pa. Pero mamaya, kahapon, sobrang dami ng tao dito. Kahapon panghapon ako, four to eleven. Ang dami ng tao, sobra. Ay, sarado. Sarado yung mga tindahan. Sarado yung Esfera. Sarado yung shopping mall. Sarado tong Foot Locker. Buti na lang may ano, may araw. Kaya okay lang yung weather. Presko lang. Sana o sarado sila. Oh. Kami walang holiday kami. <laughs> Antok na antok ako. Oh. Ay, mango. Sarado ang mango. Best. Hmm.
Sarado yung Mango. Sarado lahat. Kami lang. Oh, pero bukas open na sila. One day lang naman yan. Ah, bukas yung ano, Intimissimi. Intimissimi siya. Bukas siya. Sarado yung Stradivarius. Sarado. Ay, yung Pull and Bear sarado din. Ito tayo. So, yun lang. Update ko kayo mamaya kapag uh, break time ko ng four to six. Antok na antok ako. Dapat pala nagkape ako ulit. Yan lang. See you later. Bye. Tingnan nyo. Kami na naka-open. <laughs> Ay, saka yung dito yung katabi namin naka-open. Ito yung Mango sarado. Eh, diba? Eh, di wow. Wala kaming holiday. Ayan yung amin, no. Sana maraming benta for today's video. Hmm. See you later. Ayan, break time. four to six. Kalalabas ko na alas kwatro. Babalik na naman ako na alas sais. Ano yung restaurante? <laughs> Ang pangit ng orario, nakakainis. Parang one day din ako nagtrabaho, nakakaloka. Kaya, pakita natin. Dalawa andito eh, festivo eh, ngayon sa kabukas. Si Sheila din dobla ngayon eh. Ako, si Sheila, si Patrick. Mga Pilipino na lang dinodoblar niya eh. Tingnan natin kung sino yung kumakanta. Narinig mo? Andiyan yung Telemadrid eh. Sarado yung mga tindahan, no? Sarado yung El Corte. Sarado yung mga Espera, Bershka, sarado. Pero last year ba sarado? Parang di ko maalala. Tingnan. May pausok sila.
A ver, pido un segundo. Eh, me está saliendo todo lo de Beto por aquí.
Di ba na yung tao?
Todo.
Mausok na, sinusunog yung usok.
O sea, tengo tu monitor, básicamente.
Pakita mo? Tingnan niyo. Namamatay yung signal, be.
Jimmy, me baja un poco el ampli, ¿vale?
Maganda yung tempo, mainit pero may mahangin. Doon tayo sa atin na yung dami tao. Dami, di ba? Ay, pero kanina walang tao-tao dito kanina. Tingnan mo. Kita mo. Mainit pala dito kanina sa... Kaya, kita tayo lalapit tayo dito ng onti. Dito tayo sa gitna. Ayan mga magnanakaw dito. Maya maya ako kakain. Pakita mo? Kita mo? Dahil tao.
I, I, I.
Nanonood mo na.
I, A, I, A.
Hanggang bukas yun eh. Dia, Dia Mayo. Dia dos de Mayo. Ano kinain nyo? Daming tao. Kaya kahapon wala kami tao kasi nga nandito sila lahat. Ano oras na dyan, be? Alas otso?
E, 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 E.
Lalo na mamayang gabi, madaming tao. Tatlong araw silang walang pasok eh. Ito niyo. Sana all walang pasok. Kabilang may anak may pasok. Walang holiday. Ang baho naman ito. Lakad tayo para makita natin ano. Ang tagal niya naman patugtog. Ang daming tao. Sa McDonald's lang siguro ako. Hmm. Pero minute na ha.
Je sens.
Dito tayo sa kabila, dumaan. Ito, may, pas may pa-chair sila dito, oh. Pati dito yung chair, andun naman yung banda. Ang init pala. Oh. Daming tao. Kakain muna ako dito sa ano. Di ko alam kung saan ako kakain. Dito na siguro sa McDonald's. Kaso nga, baka maraming tao. Tingnan natin. Tapos, mag-recap ako mamaya, nine thirty eh. Yung prayer meeting.
Kain tayo sa McDonald's. Ako na naman yung magnanakaw kanina. Alam mo, nachicheck ko lagi talaga may magnanakaw sa amin. Na ano lang ako ng saglit eh. Tinatanggal niya yung i... <laughs> Tanga, tinatanggal niya yung tali ng kamiseta ng Real Madrid. Gulat siya. Pag gano'n niya sa akin, nagulat siya sa akin. <laughs> Dito tayo magpidir. Hindi naman ako makaan dito. Kumeraki na lang siguro. Ano kaya bibiliin ko? Mura lang. Ano to menu for you triple? five fifty. Kasi mag magkasama na siyang ganun. Ito four fifty lang oh. Mediano, abe. Pabili mo chicken, man. Ano kaya masarap? Ito. Patatas fritas. Ketchup. Parang gusto ko magkape mamaya. Ano na lang. Eh, may postre palang kasama. Sin complemento, ayoko. Magkano siya? Eh, okay. four fifty-one lang. <laughs> O, diba? Number four. So, itong order for today's video. Ito yung patata, yung burger, and then yung itong Fanta. Ano na, four twenty-five. Mahaba pa yung oras. Buti hindi na lang ako umuwi sa bahay. Kasi umuwi ako sa bahay, kulang na kulang yung oras ko. Di ba, be? Mura lang ah, four con algo. Magkano yung sa Pilipinas? four, itong meal ko, four euro con four fifty-one. Ito, malaki na siya. Double cheese. Magkano? Sobrang cheese naman ito.
Muli ka mo may picture. Hindi sumasayaw. Mahangin kasi. Sumasayaw. Sumasayaw na rin yung mga ladrones dyan. <laughs> Oo, ang dami. Alam na mamayang gabi yan. Alam mo mga tao dito, mga ay no, sumasayaw, tingnan natin. Ah, mga grupo, mga galing oh. Ay, ah, dukutin nila ba? Wala pa nga sahod. <laughs> Ayun no, yung mga nagtutumbling. Nakita natin. Ha? Ano na? Galing sumayaw ng babae. Kita mo? Galing sumayaw. Galing sumayaw ng babae. Ang ginaw. Ikot tayo sa kabila. Baka. Ha? Ikutin natin sa kabila. Ay, yung Telemadrid, oh. Ikutin natin sa kabilang side. Ito. Ang ginaw. Ha? Sana all walang pasok. Buti pa sila. Ah. Wow! Ano yung bakasyon ni Jang? Battle breakdance pala.
Hmm. Yung iba dito kunyari nanonood. Lalo na mamayang gabi, madilim na dito. Kita mo? Mga Latino yata yung sumasayaw. Pero maganda, presko din. Kasi parang nilalamig ako. May tao. Buti pa sila walang pasok. Kami may pasok. Kakainis. Gininaw na nga ako eh. Ba yan? Malamig. Sige na. Bye-bye. Kaya nga. Bye. O diba? Sana all. Sana all walang pasok. Yung ako babalik pa ako sa trabaho. Imbis na nagpapahinga na ako ngayon. Ba yan? Kainis. Mamayang gabi, mas maraming tao yan. Alam mo yung mga tao dito, buhay na buhay pag sa gabi. Dito tayo sa ano. Kaya dito, walang tao. Andun lahat sa may ano, sa show. Ang ginaw. Ang lamig naman. thirteen degree. Eh, feels like there's a golin. Ang ginaw. Diba? Nga, sarado dun. Dito nga, nagbukas sila. O, kanina sarado to eh. Uupo na lang muna ako sa tienda. <coughs> Ayun. Kalalabas lang sa work. O, di ba ang ingay? Time check, ten P M Diba, buhay na buhay. Tignan natin. Kumakain, umuulan pa yan. Anong menos yung tao? Kanina marami. Tignan natin kung sino yung kumakanta. Ah, ang dami din. Kahit umuulan, di ba? Tingnan mo. Tingnan nyo.
Party-party na sila. Dito masyadong ang daming tao. Tara, umuwi na tayo. O, diba? Yung pagod na ako na whole day ako. Sana all nakikipag-party-party lang. Hanggang mamaya pa yung gabi. Kung mga holiday, saka tomorrow. Madami pa yan. Ay no. Wala na akong time magnood sa kanila at pagod na ako. Gusto ko nang umuwi. <laughs> Hindi na ako makakapag-party sa ate sa kanila. Hindi ko na kaya. Gusto ko nang magpahinga. Pero kung dito siguro si ay, asawa ko makipag manonood pa kami kaso wala eh. So let's go home now. Let's go home.